Kita mo yung mga pasahero, walang masakyan, ang dami, oh, stranded. Tawag kang isang late sa trabaho, ihatid ko libre.
Walang bayad, libre.
Saan ka, ate?
Legit?
Oh.
Oo.
Pasensya ka na, ate. Ikaw inalok, siya nagkusa. Ayaw mo eh.
Nakasakay ka na dati, no? Hindi. Ah, di ba?
Legit ba?
Oo, sinayang ni ate.
Kaya mo ka, walang bayad yan. Ay, wala.
Legit ba?
Oh, 20.
Okay, thank you.
Sa Eastwood lang, kuya.
Pangalan ng building. Pangalan ng building, ma'am.
IBM po.
Ha?
IBM Plaza.
IBM Plaza. Okay. Okay ka na?
Apo. Wala kasi. Halos mag-iisang oras na ako dito, Diyos ko po. Hala, legit po ba, kuya?
Ang bilis mo tumakbo, ma'am, ah.
<laughs> Kung kanina ko pa gusto mag-habal, wala po kasi akong pamasahe.
Wala kang pamasahe?
Walang ano budget, I mean.
Ah, walang budget?
Opo.
Bakit magkano bang bayad sa ganon?
Sabi nila 150 daw, ang mahal.
Ay, ngayon ma'am, wala kang babayaran kahit piso.
Hala, thank you po, kuya.
Nako ma'am, huwag ka sa akin mag-thank you, sa taas ka mag-thank you.
Yes po.
Kasi sa'yo natapat yung libreng sakay.
Totoo po. Thank you po. Thank you, Lord. <laughs> Diyos ko.
Kasi sa dami nyo ron, no? Sa'yo napunta yung libreng sakay.
Ang kulit. Ang kulit eh, no? Ang galing. Hala, totoo ba?
Kita mo yung barker, di ba, binayaran ko?
Opo.
Kasi, yun ang barker ko ron. Yun ang tagatawag ko ng pasahero na late na sa trabaho, yung mga walang masakyan. Ayun, kagaya mo.
Meron naman pamasahe kaso pang jeep lang talaga.
Ah, pang jeep lang yung budget mo.
Opo. Opo.
Siguro kanina ka pa ron, ano?
Mag-iisang oras na po. Late na.
Isang oras?
Opo. Alam po yun ni Kuya.
Alam yun yung barker?
Opo.
Kaya pala ang bilis mo lumundag eh. Nagulat ako sa iyo eh.
<laughs> Kaya sabi ni Kuya libre. Hindi na ako nagdalawang isip eh.
Buti na lang kamo, nagdalawang isip yung inaalok ng barker.
<laughs>
Kasi kung hindi yun tumanggi, siya mauuna.
Noong una, hindi ko po napansin eh. <laughs> Sinabi ni Kuya na libre. Bigla na akong ano eh. Karipas takbo.
Eh kasi pagka nagpatumpik-tumpik ka, ay maiiwan ka ron.
Opo.
Kasi nag-ano ako ron, nagre-rescue ako ng mga pasahero ron na mga walang masakyan, mga stranded.
Hello, thank you Lord talaga.
Kita mo ang dami nyo, di ba?
Opo.
Pagkatapos mo, babalik pa ako ron.
Hmm.
Kasi ang dami pa naiwan eh. Kita mo, ang dami nyo, di ba?
Opo. Hala, legit. Araw-araw niyo po yung ginagawa?
Pag traffic lang, ma'am.
Ah, okay po.
Pagka maluwag yan, hindi mo ako makikita dyan.
Hmm.
Ano ka ba rin sa Eastwood?
Sa IBM po? Empleyado po. Ano po, local po?
Ha?
Call center po.
Ah, call center agent ka?
Opo, local lang po. Bago lang din.
Anong oras ba pasok mo, ma'am?
8 po.
8?
<laughs> Opo. 7:20 nandun na ako eh.
Ah, sige, gagawa natin paraan yan. Ah, makarating ka.
7:20 nandyan na ako.
Ano ba nangyari? Puro puno o wala talagang dumadaan?
Opo. Wala pong ano, halos walang dumadaan. Tapos puno.
Eh, kasi ma'am, hindi makabalik yung mga sasakyan eh. Kasi sobra traffic oh. Hindi sila makaikot agad.
Mm. Oo nga po, sabi ni Kuya.
Nahihirapan sila makabalik. Ano ba sinasakyan mo? Jeep? Bus?
Opo, jeep lang po.
UV? Jeep? Huwag kang mag-alala ma'am, tapos na problema mo.
Thank you talaga, Kuya.
Naku ma'am, doon ka na lang sa taas mag-thank you.
Palagi.
Kasi sa'yo natapat yung ano, sa dami ng pasaherong stranded doon. Ikaw ang sinwerte. Dito tayo daan, traffic doon sa unahan eh. Eto ma'am, Eastwood na tayo.
Opo, diretso lang po dyan.
Diretso lang.
Opo.
Saan ka banda rito?
Sa may, dun, dyan lang po. Kuya, thank you po. Salamat po talaga. Ay. Ay. Kuya, thank you po.
Oh, ayan.
Hindi na po talaga ako magbibigay.
Walang bayad ma'am, okay na yun. Ang mahalaga, nakarating ka sa trabaho mo.
Thank you po.
You're welcome po.
Thank you, Kuya. Ingat po, Kuya.
You're welcome po.
Bye-bye po.